Brother Richard, good afternoon.
Magandang hapon, sir.
Oo, yung lisensya mo nandito na sa akin, hawak ko na.
Maraming maraming thank you, sir.
Oo, paparating ko na ito sa iyo. Ano? Walang sinabi doon sa batas na yon na ang LTO ay mag-set ng demerit system. Wala din sinabi sa batas na yon na kapag ikaw ay public utility driver times 2 ang iyong demerits. Marami silang nabibiktima eh, nagkaka-demerits. Pero sa pangkalahatan, mali talaga dahil hindi inutos ng batas. Halika kayo, sabay-sabay na tayo. O, dito tayo. Dami natin kasama, no? Puro problema. Pinatay na ako. Hindi na sila. Brother, punta kami kay Executive Director, ha? Uwe, hindi ha. Play natin.
I-set po siya ng address.
Revoke.
So, tawag dito,
Revoke.
Alarm tag po.
Alarm.
i-ano lang natin ito, papansin natin siya.
Si Atty. Wendell.
So, ang mangyayari po yan,
Brother, si Atty.
oo, magandang hapon po.
Wendell.
Bumaba lang pong may inasikaso lang sa IRD.
Yung in-endorse ko sa kanya, okay na.
Okay na po, okay na po rin kung sign na po ni ASEC yun.
Kumusta kaya in-endorse ko sa'yo?
Tapos, binaba na po namin sa task for implementation. I-double check lang po namin kung lumabas na, pero okay na po na po ni ASEC.
Paki-double check, ito yung isa. Revoke, no?
Ari po.
Anong pangalan mo?
Richie Apargan po.
Yan, Bragan.
Richie Apargan.
Rachel Bragan. Ito yung may asawang nagdudusa na. No? Hindi ka na siguro iiyak. Anong pangalan mo?
Jimmy po, Fabregar. Jimmy.
Jimmy. Ito yung dalawa.
Opo. Yes, opo, naalala ko po sila. Tama.
Nasaan ngayon?
Nandun na po yan. Approve na po yung ano nila, yung resolution sign na po ni ASEC. Binaba na po namin sa task for release.
Sa releasing.
Apo.
Oo. Good as okay ka na eh.
Okay na yan, okay na yan.
Oo. Okay ka na eh. Ikaw, may alarma. Brake light. Ah, ito yung ano. Na-revoke din, ano. Partner, ito yung kapareho ng mga nauna kong inilapit sa inyo ni Executive Director tsaka ni ASEC. Ito yung napatawa ng demerits dahil doon sa IRR na Republic Act 10930.
Opo.
Nag-usap naman na tayo with the Executive Director.
Opo, opo.
Malinaw nating napag-usapan yan na kayo implementing agency.
Opo.
Pero base doon sa batas, malinaw sa ating lahat na yung implementing rules and regulations, questionable. Ito, endorse ko sa'yo, katulad nung nauna.
Yo, hawakan mo. Pasensya ka na, ha?
Oh, okay lang po. Marami na po tayong natulungan.
Oo. Marami na tayong na-resolve.
Opo, opo.
Eh, kayo naman, implementing agency, siyempre, nandyan na yan.
Opo, opo.
Tapos, na-revoke na sila. Ang ginagawa nyo na lang, ma-resolve.
Correct po.
Pero hindi naman tama, brother, na lagi na lang tayong ganito.
Opo, opo.
<laughs> Kaya dapat once and for all, ma-resolve talaga, no?
Nahuli po sa Baguio, sir.
Ito naman sa Baguio,
Opo, bali na grant naman po sa akin noong November 23 po yung license ko at na-release.
na-release.
Opo, then may ito po yung katunayan, yung pong renew.
Ang problema mo, hindi ka makapag-renew ng lisensya.
Opo, dahil nakatag pa rin po sa akin yung alarm.
Naka-alarm pa rin.
Okay, okay.
Ito po yun. Tapos may show cause order pa rin nga pong pinadala na sa bus, pero hindi naman po pinapansin ng operator.
Oo.
So, tuloy rin po yung
At by the way, balik tayo doon sa issue mo. Ano ang pagkahuli sa'yo?
nakatigil naman po kami noon sa Governor Park Drive ng Baguio. Then, nung nag-conduct po sila ng ano, wala naman po kami bali sakay.
Oo.
Then, yun nga po, hinanapan nila yung papel.
Pero suma total driver ka nung bus.
Bali, extra driver po nila, spare lang po nila ako.
Oo.
Ako po yung kapalitan dahil malayo po yung biyahe, may Ilocos pa po yun eh.
Oo. Oo. Pero ang pinaka sinasabi mo dyan, out of line colorum.
Opo, bali,
Pero nag-grant yung appeal mo kasi ikaw ay driver.
opo.
At ang dapat parusahan kasi yung company.
Opo, yes, ito po
Yes, correct po.
So, nag-grant yung sa'yo, pero naka-alarma pa rin yung iyong...
yung, opo, nung November 23 po. Opo, hindi po, halos magto 2 years na po.
Okay, punta ka doon. Sige, number 2.
2 years.
2 years.
Opo, halos magto 2 years na po.
Grabe. O sige, tabi kayo dyan. Tingnan ng kamay mo. Guhit ng palad mo eh. Medyo minalas ka muna.
Medyo magulo po ang ano. <laughs>
Magulo, magulo, ano?
Magulo.
May tawang gulo. Ikaw naman. Nako, hindi naman magulo ang guhit ng palad mo, pero ang dumi.
<laughs>
Ikaw naman.
Nung Biyernes lang po sir sa akin, nung out of line din po kami.
Anong... O sige, ano yung kwento nun sa'yo?
Bali, galing po kami ng UP Los Baños. Pupunta po dito sa UP Diliman.
Okay.
Eh, siyempre po, kung company sila, no choice kaming tumakbo po kasi alam namin may prangkisa dito, may rota.
Hindi, ibig sabihin, driver ka ng ano?
Driver po ng DLTB.
DLTB ng bus.
DLTB bus company po.
Ano ang chinarge sa'yo? Na violation?
Totally, ganun din po, out of line po.
Out of line? Out of line.
Opo.
Okay. Brother, nag-usap kami ni Atty. Wendell.
Opo.
Pag tiningnan mo yung chow, pag out of line o colorum, ang liable yung company.
Yes, opo.
Parang ang paliwanag dyan, nakita ko naman yung chow eh, tama. Ang problema lang, partner, may problema sa implementation.
Kasama driver.
Halimbawa, yes. Halimbawa, driver siya ng jeep o ng bus.
Ito ang instruction ng company, dito ka pumunta. Ayan, driver naman, hindi naman natin hinahamak, sunod lang ng sunod sa company.
Opo.
So, suma total, kapag ka sinabing out of line at company driver, pag tiningnan natin yung JAW, ang liable doon yung company. Ano nga biyahe mo? Nalito na ako eh.
Ano po, sir, ang biyahe po namin, ano, Santa Cruz, Buendia, doon lang po yung prangkisa niya.
O, tapos,
Pinabiyahe po kami ng UP Diliman to UP Los Baños.
yon. Yon.
Opo.
Tama, naalala ko na, nahilo na ako eh. Ang dami niyan eh. Ibig sabihin, brother, correct me if I'm wrong, kaya ko lang na-explain sa'yo para madali mong ma-recall. Una, makikita mo sa JAW, pag ako'y driver ng company, nagbiyahe out of line, ang liable company.
Opo.
Hindi ako. Kapareho niya, inutos siya na magbiyahe doon, di out of line. Siyempre, bilang driver, wala naman siyang kapangyarihan o kakayahan na sabihin, "Boss, ayaw ko, out of line yan."
Mm.
Siyempre, tatanggalin yan. At siyempre, nagtitiwala sa operation manager.
Mm.
So, in other words, doon sa sinasabing out of line, unliable talaga yung bus company. Maliban sa ating opinion, base yung sa JAW.
Opo.
Okay, pasensya ka na, tatlo yung <laughs> i-endorse ko sa'yo.
Opo. Tutulungan po natin sila kung naintindihan naman actually kung marami nga pong ganyang scenario.
Maraming kapareho nito ang kaso, ano?
Yes.
Hopefully, kung ang kaibigan may makaupo sa Senado, oh, uupuan natin, kasi dapat nagtatrabaho ka sa ibang bagay na eh.
With your help po, Kong. <laughs>
Pero imagine, hakot ako ng hakot sa'yo, no? Para akong ahente. <laughs> Ano? Kaya sa sitwasyon na ito, eh, pati ikaw masyadong naabala. Dapat ang attention mo sa iba na lang eh. Pero yan, oh, tatlo na naman yan. Itong dalawa, pupuntahan ko sa releasing.
Opo.
Okay, iiwanan ko itong tatlo. Samahan ko yung dalawa sa releasing.
Opo. Opo. Si Reg na lang po kung hanapin niyo na lang po si Reg. Pero tinawag na rin po namin.
Okay, salamat.
Yan yung kanang kamay ni Atty. Wendell.
Okay ha. Nasa mabuting kamay na kayo ha. In-explain ko lang initially para may idea na siya. No? Oo. Para malinaw na bakit sinamahan ko kayo. At marami na akong nailapit kay Atty. Lance, Atty. Wendell, and Executive Director. Pagdating naman kay LTO Chief, Asec Vigor Mendoza, dahil alam na nila yan, at talagang, kumbaga sa simpleng salita, biktima kayo Ng sistema. Sila naman, hindi nila panahon nung ginawa yung problema na yan. Sila na lang yung nagre-resolve.
Tama.
No, kaya ako pinapaliwanag sa inyo, baka sasabihin ninyo, grabe naman yung LTO, puro kapalpakan.
Troubleshooter.
Si Asec Vigor Mendoza, yung DOTR Secretary naman ngayon, lalo pa yan, bago lang. Tapos si na Attorney Lance, Executive Director POA, at kababanggit ko lang si Attorney Wendell. No? Binabanggit ko, brother, may dala na naman akong problema sa inyo. Na, trabaho na naman.
Hindi naman problema.
Hindi, ibig ko, in-explain ko, baka sabihin ng mga kababayan natin, palpak ang LTO. Eh samantalang wala pa si Secretary Bautista, si Asec Vigor Mendoza, Executive Director PUA, Attorney Wendell Dinglasan, and Attorney Lance, wala pa sila sa LTO, problema na yan. Nandito sila, sila ang nagre-resolve ng problema. At nagkaroon na kami ng arrangement, nagpasa ako ng House Resolution sa Kongreso, unfortunately, nag-recess. Kaya ganito muna, na dapat yan, matuldo ka na eh. Request ko sa'yo for action yun sa Davao. Yung pupunta na namin doon.
Pa-release na din kung nasikaso ko na sa baba. Actually, nung isang linggo pa yan, medyo matagal lang yung lifting ng alarm because revocation siya, hindi siya suspension. So, kailangan ng ano.
Oo. Ito revocation din eh, dalawa. Pero okay na rin. Tama ba?
Opo.
Oo. Salamat. Punta kami sa releasing.
Sasama ko kayo kasi ano yun, under ng tablet ito eh.
Ay, under mo nga pala. Tama. Okay, let's go. Partners, ikaw ang bahala sa tatlo, ha?
Ako na po. Ako na pong bahala sa kanila. Opo, opo.
Ha?
Opo.
Huwag na ninyo ang liligaligin, ha?
Opo, opo. Salamat po.
Kasi planchado na yan.
Maraming salamat po.
Oo. Masaya ka na.
Senador, opo.
<laughs>
Sorry, ma'am. Ay, oo nga pala.
Ay.
Ito yung si Go Junior, yung father po ng
Pero ang bilis ng...
Ito, kapag ka actual release na,
Dito tayo. Bango ng office mo, ah.
ito yung may authorization from the complied na to eh, ang alam ko eh.
Nag-comply na siya. Opo.
Pati yung neuro.
Opo, yun po yung na-comply na.
Oo. So, ano na to? So, paano?
So, i-confirm po namin sa releasing if na-release na yung items.
Ano, pumunta siya dito?
Hindi. Wala, hindi siya marirelease kasi ano, si Congressman BOSITA ang may
Ah, okay po.
Nasa Davao yan eh.
authorization to get the...
Okay po.
Sige.
<laughs> Okay.
Samahan kita sa taas sa kay ano, kay Go Junior.
Okay, tapos itong dalawa, anong status?
Sino si Abragan?
Abragan?
Po. Kaya po.
Si Abragan,
Ito yung naki ano, MIT.
kailangan po niya ng DRC.
Anong DRC?
Drivers Reorientation Course.
Reorientation.
Opo.
Mag-reorientation siya under the IRR. Dito lang yan, Kong, sa TSD namin.
Ay sige, sasamahan na rin namin yan.
Oo, usapin na lang natin si TSD na.
Orientation. Gusto ko sana, ano, with respect sa inyo, considered biktima siya, eh, dapat sana huwag nang mahirapan pa. Kasi kaya nga nag-apila kami dito eh. May problema si Reds doon sa IRR. Na-review na namin yan. Na-review na rin ni Attorney Wendell and ED. May problema doon. Na-explain ko nga sa ating mga kababayan, yan ay nadatnan na ninyong problema. In other words, biktima siya eh. Kaya dapat, huwag na natin pahirapan.
Hindi, ano po yan, pina-implement na actually siya sa MID. Waiting na lang po siya for the Certificate of Completion ng DRC. So ngayon, i-endorse na lang po natin sa TSD para ma-schedule po si sir.
<laughs> Kung pwede sana ma-assist na ngayon.
Ano, ilang oras ba ang DRC? One day, isang buong araw.
Confirm ko po.
Kawawa naman to. Gano'ng katagal nang walang hanap buhay?
Nandito po ba kayo sa Manila?
Magtatatlong buwan na po.
Ilang months ka nang walang hanap buhay?
Tawag ko lang TSD.
O, 3 buwan.
Tawagan mo yung TSD.
Okay.
Para maano natin.
Yan may endorse na, ano?
Para ma-endorse kagad po, para kung nandito kayo sa Manila, makagawa na natin kagad. Ito, okay na to. Ang alam ko, na ano na to eh. Si, hindi.
Okay.
Sino ba? Si Kayo Bit yung nakuha na niya.
Yes, sir.
Okay na to.
Okay na to.
O gusto mo, kung samahan muna kita sa releasing para kay Go Junior.
Sige. Para mabilis.
Habang tinatawagan ko siya.
Habang tinatawagan. Ikaw, standby. Kino-coordinate sa ano. Hindi kaya. Sama kayo sa amin.
Sa traffic, ano, safety division po.
Oo.
Tawagan mo.
Good afternoon, sir. Sorry, sorry, sorry po.
Hello there. Good afternoon. Of course, with the help of LTO. Lalong-lalo na si Attorney Wendell na nag-coordinate sila sa LTO Davao na doon na mag-process ng authorization, pati yung Neuro.
Yes, po. Yung certification na yun, yun naman ang ipipresent niya dito para makuha ko yung lisensya.
Sa tulong ni Attorney Wendell at Attorney Lance, yung problema nyo, resolved na. Approved na ni Asec Vigor Mendoza, LTO Chief. Sasama ko kayo sa Traffic Safety Division. Orientation, Abragan. Sasamahan kita doon. Orientation.
Paki, ano natin si Kong, paki...
Itong isa.
Hindi, sasamahan, hindi, bukas yan, pero sasamahan niya para ma-orient lang.
Para ma-oriento lang, doon siya pupunta bukas.
Ah, okay.
Oo. Itong isa.
Sige po, ako na rin kung ang bahala dito kay Obregar.
O sige.
Ayusin natin para ano, tawagan tayong dalawa.
Tawagan tayo. So, para hindi sayang oras, iwanan ko siya.
Same procedure lang naman eh.
I-assist ko lang ito para kung saan. Ano? Salamat ha.
Anytime, anytime.
<laughs> Tawagan tayo. Okay, thank you.
Anytime.
Mrs., samahan mong mister mo, baka mawala. Comrades.
Yes, brother. Brother, kumusta? Kayo, anong problema niyo? Okay na? Okay na po. Hello. Brother.
Ay, si ano, Congressman Bosita, idol ko din eh.
Okay, picture lang. Sandali, ma'am Red. Thank you. Saan yung TSD, ma'am? I see. Brother, good afternoon. Dito ang TSD.
Dito po.
May ongoing, ano?
Then, kakatapos lang kanina.
Exam na lang, sir. Exam.
Ay, exam. Ma'am Grace.
Brother, sinong head dyan?
Ito po ang details.
Kausapin ko lang. Ma'am, ito, na-revoke ang lisensya, pero naiapil na namin.
Po kayo.
Okay, meron na pong ano,
Oo, kasi malinaw kay ASEC, malinaw kay Executive Director at sa mga concerned staff. May problema doon sa ini-implement ng LTO. Yung Implementing Rules and Regulation ng Republic Act 10930. Yung demerit system.
okay. Yes, sir.
Ibig sabihin po, ito ay biktima ng maling pagpapatupad ng batas at na-revoke ang lisensya.
Mhm.
Unfortunately, required pa rin siya na magkaroon ng orientation ba, Ma'am Reds? So, babalik siya, ma'am, bukas.
Okay po, sige sir.
Sinend ko ba sa'yo, ma'am, yung details?
In-endorse ko, ma'am, siya sa'yo kasi nga, babalikan natin, biktima lang siya ng maling implementation.
Okay, sir, ang amin pong ano natin, ang concern natin yung sa DRC niya. So, yung sa orientation. So, doon lang tayo magpo-focus, yung aming office.
Orientation. Yes. Yes.
Okay. And then, tomorrow, pwede po niyan dalhin sa akin ito tomorrow para matandaan ko yung siya yung tao.
Okay. Hawakan mo. Yes. Ma'am, thank you.
Okay, you're welcome, sir. Nice meeting you, sir.
Salamat po.
Personal.
Salamat.
Na-meet natin in personal si Congressman.
<laughs> Salamat po. Ma'am, thank you ha.
Sige po. Nice meeting you, sir.
Kayo na po bahala dito. Salamat po, Ma'am Reds.
Opo. Sige po.
Brother, thank you. Ito po yung ating kapatid na driver from Davao. Okay na yung lisensya niya, bro. Brother Richard, good afternoon.
Magandang hapon, sir.
Oo, yung lisensya mo nandito na sa akin, hawak ko na.
Maraming maraming thank you, sir.
Oo, paparating ko na ito sa iyo, ano. At doon sa mga kababayan natin na na-revoke din ang lisensya, na biktima ng maling pagpapatupad ng batas, ay sabihan natin na magsadya lang o tumawag sa aking opisina. Huwag nang pumunta. Oo, at yun lang, binalita namin sa iyo. Okay.
Maraming maraming salamat, sir.
Okay, may biyahe kaming Mindanao. Siguro kung Maaring ipadala ko ito sa iyo sa LBC or pag may biyahe ako, dalhin ko. Pero yung pinakamabilis, makakarating ito sa iyo. Okay?
Po, sir, maraming maraming thank you, sir.
Okay, sige. Ingat. Ingat.
Mabuhay kayo, sir. Mabuhay. Mabuhay kayo.
Okay, bye-bye. Bye-bye. So, sa mga kababayan natin, no, na mga na-revoke ang lisensya, katulad ni Brother Richard Go. Sa ating mga kababayan na na-revoke ang lisensya, no, dahil doon sa Republic Act 10930, base po sa batas, wala kayong kasalanan sapagkat dalawa lang ang binabanggit doon sa Republic Act 930. Number 1, kapag ang lisensya mo ay 5 year ang validity at wala kang violation sa loob ng 5 years, entitled ka ng 10 taong validity ng lisensya. Ikalawang intensyon ng batas na yon, sinasabi doon na maging maayos, stricto ang pagbibigay, pagkakaloob ng LTO ng lisensya. Halimbawa, Brother Matt, nagkalisensya ka na questionable, ikaw at ang kawani ng LTO ay iimbestigahan at kakasuhan, papatawan ng kaukulang parusa.
Opo.
Walang sinabi doon sa batas na yon na ang LTO ay mag-set ng demerit system. Wala din sinabi sa batas na yon na kapag ikaw ay public utility driver times 2 ang iyong demerits. Wala rin sinabi sa batas na outright revocation kasi hindi makatao, hindi makatarungan.
Yes po.
At higit sa lahat, paulit-ulit nating napapatunayan, marami tayong mga police enforcers, LTO officials na hindi alam yung tamang pagpapatupad ng batas.
Mismo.
Lalo pa yung mga local enforcers ng iba't ibang lokal na pamahalaan. Ibig sabihin, Brother Matt, maaaring marami silang nabibiktima eh. Nagkaka-demerits. Pero sa pangkalahatan, mali talaga dahil hindi inutos ng batas. Nag-submit tayo ng House Resolution sa Kongreso para maimbestigahan at maitama ito. Ang problema lamang, inabot ng recess, hindi na imbestigahan.
Ng recess. Yes po.
Kaya ganun ang sitwasyon. At paglilinaw sa ating mga kababayan, noong maupo si Secretary Bautista, si Asec Vigor Mendoza, LTO Chief and Executive Director Greg Pua, at itong mga kaibigan natin lawyers dito sa LTO, paglilinaw po, wala silang kasalanan sa usaping ito.
You are.
Wala pa sila sa posisyon, problema na ito. Na-discover lamang natin ito, Brother Matt, itong huli lamang. At yun nga, at kasama natin itong inaaksyonan. At sa ating mga kababayan, nakakalungkot po na napakarami nating mga kababayan ang biktima ng maling pagpapatupad ng batas na ito base sa implementing rules and regulations. Ang masakit po nito, yung driver na may violations, pinagmulta na ng malaking halaga. Tapos kapag na-meet yung demerits na sinet ng LTO, outright revocation. So napagmulta na, dinagdagan pamparusa. Hindi lamang mga drivers na biktima dito ang napaparusahan, pati buong pamilya. Lalo pa kung driver ka, wala ka namang alam na ibang hanap buhay, kaya talagang napakabigat po nito. Sobrang bigat. Ito po ay ilan lamang sa mga problema na kinakaharap ng mga kababayan nating motorista. Paglilinaw po, ito pong ginagawa nating pagtulong sa mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Hindi po ito trabaho ng congressman. At kung naman tayo po ay maluklok sa Senado, ipagpapatuloy natin ito, hindi rin ito trabaho ng senador. Pero ang tanong, kung hindi natin sila tutulungan, sino ang tutulong sa kanila? Yun lamang po ang malaking katanungan doon. Ito naman ay kung malalim nating susuriin, Brother Mark, hindi pa rin ito lihis sa ating mandato. Bakit? Usaping batas ito eh. Hindi rin naman tama na gawa ng gawa ng batas, hindi na nalalaman kung naipapatupad ng tama ang batas. Kaya po, bagamat ito ay hindi trabaho ng congressman o hindi trabaho ng senador, ay ito po ay bibigyan pa rin natin ng pansin sapagkat kawaawa ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. At kami naman po, Colonel Bosita at ang aking mga kasama ay hindi mapapagod para tumulong at maglingkod sa inyo. Ang nakakatuwa nga nito, dito sa aking pagkandidato bilang senador, ay katandem po natin si Colonel Querubin, number 52 sa balota, at ako po ay number 12 sa balota. Kung magtitiwala po ang ating mga kababayan, iluklok po ninyo kami sa Senado. At kami naman po ay subok na, hindi namin ibinebenta ang aming prinsipyo at paninindigan. Lagi naming higit na pinapahalagaan ang taong bayan. Yan po ay walang kasinungalingan. Gusto ko lang ipaalala sa ating mga kababayan, pasensya po kung mali ako. Taong bayan ang magtutulak ng pagbabago sa kalagayan ng ating bansa sa pamamagitan ng pagpili ng tamang kandidato. Tama na po, magsuri na tayo. Tama na ang lokohan, tama na ang mga kasinungalingan. Magsuri po tayo, magsuri po tayo. Maniwala po kayo, walang ibang magpapabago sa kinabukasan ng ating bayan kundi kayo ng mga botante. At ito naman po ang ipapangako ko sa inyo. Maglilingkod pa rin ako ng tama, walang pinipili at walang kinikilingan. At halimbawa naman po, nabigo kayo sa aking performance, Usapang Pilipino, pababain po ninyo ako sa Senado at susunod po ako sa inyo. Marami po tayong nakitang problema na dapat solusyonan. Ang kailangan lamang po, posisyon at dedikasyon. Yun lamang po, at sa mga susunod na mga araw, baka po mapag-usapan natin ano ba yung mga plataforma ni Colonel Querubin and Colonel Bosita. Muli, mabuhay po tayong lahat. Mag-ingat, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ating pamilya. God bless po. Mabuhay.